Mayroon naman tayong bagong biniling tensioner. Magkabit na naman tayong tensioner, magpalit tayo. Panibagong butas na naman to. Butas sa bulsa. Ito yung original na tensioner, mga lodi, no? Yan, tensioner Rider 150. 1,320 rin to. Yan. Sana hindi nakakalansing yung timing chain ko. Lodi, ito yung original, no? Baka may bibili ng mga hindi katulad nito tapos sabihin nilang original. Kailangan mabusisi kayo, mga lodi. Kailangan tingnan nyo ng maayos. You know? Yan ang mga butas niya sa baba. Tensioner ng Raider 150. Ito yung naka-plastic kanina. Shoutout pala kay Rosito Duyugan, Edwin Busako. Yan ang mga solid nating mga followers natin sa Reels yan. Kung sino mang hindi na shoutout ni GAGAMROCK sa Reels na lagi nakapalo ni GAGAMROCK, laging nakapanood. Malaking shoutout sa inyong lahat, mga lodi. Ito na, mga lodi, ikabit na natin, ibigay na natin sa